Ito bukas. Huwag kang ibo. Hindi na hingi. Nawalan ko sa sa tumama. Nagtalo lang ang dalawa dito. So, pasilip-silip na rin. Seven, eight, eight.
Nine seven, nine seven. Ang ganda ng laban, nine seven.
Score po natin nine seven. Lamang pa rin po si Barok. nine seven po ang ating score. Race to twelve, nine seven po ang score. J B Sual versus Barok ng Candelaria, Quezon. Pa-share po natin live, pa-likes na rin. Shoutout po sa mga nanonood.
Jollibee naging J B. Tama na, J B. Tama na na. Nine seven.
Score natin nine eight. Lamang pa rin po si Barok ng Candelaria. nine eight po ang ating score, mga katambayan. nine eight po, J B Sucal, parehasan. Race to
Tira, tira, tira.
Score po.
Score ten eight.
ten eight ang score natin mga katambay. ten eight ang ating score mga katambay. Race to twelve lamang yan. Lamang po si Barok Parehasan dito sa San Juan, Batangas. Barok versus J B Sukal. ten eight po ang score. Pa-share po, palike ang ating live. Kaya maraming salamat po mga katambay. J B Sukal versus Barok.
Kuya, kuya, pasuyo, huwag muna maingay.
Foul. Yan.
Paano? Blessing. Ano ba nang kinuha mo? One, two, three glass? Panghingi ka na lang pera sa mga yun. Huwag naman na blessing na lang ito. Naharap ko na mga kahat sa blessing pa din, oh. Ay, depende. Bigyan natin ang
Kaya papa, inubusan ko ng pera. Ya, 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 ya.
ninety-nine?
Si J B pala natin.
Tayo na naman sa baba. Gusto naman. Wala. Check na ulit. Dinig ba ikaw eh? Wow! Ah, kaya hindi naman gata ulit nilagnat. Wala yung idol ko. Hindi kita sa wala.
Ano? Ano?
Nasa lalay may
Sablay ang ating tirador, J B Sukala. Grabe sinablay ng tutok. Shoutout po one thousand six, one thousand sixty-seven viewers. one K viewers, shoutout po. Nag-iinit ng laban dito. Napakainit, napakadaming tao. Siksikan, siksikan. Barok ang tumitira kalaban si J B Sukala. Grabe naman. Pa-bearing na po yan, mga katambay. Napakaraming tao. Yan na. Nag-sports na ang kalaban. Spo- score natin, bearing na po si Barok. eleven eight po ang ating score, mga katambay. Napakagandang laban nito. Dito lamang yan sa San Juan, Batangas. Shoutout po. Share ng ating live pa-like sa Rena sa ating TikTok followers. At syempre sa YouTube natin, one point one K viewers. Shoutout po. Maraming salamat sa panonood. Jake Sukala versus Barok ng Candelaria. Bearing na po si Barok. Diyan lamang kayo kay maglilipat. Napakaganda pang laban nito. eleven eight. Kukunin na ba ni Barok kontra kay J B ang labang ito? Huwag po kayong magbibitaw, huwag kayong maglilipat ng channel. Napakaingay nga boss, napakaraming tao, siksikan talagang dito sa aking likod. Ay talagang ah, dikit-dikit talaga ang uh, mga tao dito. Napakaraming tao. Napakainit ng pagsalubong. eleven eight, boss Lester Kalingasan. Lamang po si Barok.
Shoutout Master, ito malinaw. Salamat, maganda ang ating signal ngayon. Tumitira po ang ating uh,
Para J B ka, boss na.
Idol Champ J B Sokal. Salamat Master sa pag-appreciate ng aking love live. Kukunin na ba ang labang ito ng ating uh, Tirador? At Boss Don Cubs. Live na live po tayo ngayon, boss, dito sa San Juan, Batangas. Napapanood niyo pong laban na J B Sokal versus Barok. Dito po yan sa San Juan, Batangas. Dinayo pa tayo ng ating Champ Idol J B Sokal dito sa baluarte ng ating uh, si Boss Idol Barok dito sa Batangas. Napapanood niyo po yan na boss dito sa San Juan, Batangas. Shoutout po sa inyo, magandang gabi. Parehasan boss ang labang ito. Race twelve betting na po ang tumitira ang ating idol Barok ng Candelaria. Dito po yan na San Juan. Parehasan boss. Ini-sport na po yan kaya nine ball lang ang pinapahulog. Sports na yon. Hindi ko lang sure, hindi ko lang sure boss kung magkano ang uh, exact, pero malaki-laki din ang uh, pusta ng labang ito. Uminit ang tira ng ating boss Barok. Nalalapit na, kukunin na ba? O pagbibigyan pa? Ayan na po. Ilang bola na lamang yan.
Gagawan pa ng pare paraan. Kung paano ba to? Kapag humiwaga ang uh, bilyar, talaga namang wala kang magagawa. Grabe naman ang tira ng ating idol Barok ng Candelaria. Dalawang bola na lang, Benong ang tumitira. Isang bola na yan. Congrats, Idol Barok. Kalaban si J B Sukal. Ayan ang napa, napakaraming tao talaga dito. Grabe.
Bangas tayo, bangas! Total score, final score is twelve eight.
twelve eight po ang uh, final score. Ah. At yan po ang kaganapan. Marami pong salamat sa inyo. Nanalo po J B Sukal. Kalaban po ang uh, Barok ng Candelaria. Congratulations. Hanggang sa susunod po natin live, napakaraming tao.